Carlitos? Asan si Carlitos? Naririnig ko umiiyak yung anak ko. Pinakain niyo ba siya?
Ma'am, wala po kaming naririnig, tsaka wala pa po si Carlitos.
Hindi. Manang narinig ko siya, umiiyak siya. Kailangan niya ako. Andito si Carlitos, ilabas niyo siya.
Oh, wala pa.
Ilabas niyo yung anak ko, Manang.
Hindi pa po nakikita.
Ilabas niyo si Carlitos.
Cecilia, ano nangyayari?
Sandra.
Oh, bakit?
Sandra, narinig ko si Carlitos. Umiiyak siya, kailangan niya ako. Pero bakit wala siya dito?
Cecilia, hindi pa nahanap si Carlitos. Andun pa rin sa labas yung mga pulis. Hindi pa siya nakakabalik dito. Hmm? Manang, maiwan muna kami.
Sige po, ma'am.
Maupo ka muna.
Narinig ko siya. Narinig ko siya umiiyak.
Eto. Hawakan mo. Para kahit papano mabawasan yung pangungulila mo kay Carlitos.
Asan na ba yung anak ko, Sandra? Bakit hindi pa siya bumabalik?
Cecilia, maghintay ka lang. Makakabalita rin tayo. Ha?
Miss na miss ko na yung anak ko.
Alam mo, Si Carlos Miguel kasi, inilabas pa si Carlitos. Ayan tuloy, nakidnap siya. Kawawa naman yung inaanak ko. Sorry ah. Hindi ko naman sinisisi si Carlos Miguel eh. Kaya lang, kasalanan naman niya talaga, di ba? Isa nga nakikita ko parang hindi siya nagiging ama kay Carlitos eh. Parang hindi pa siya ready magkapamilya. Pasensya ka na. Yun ang kasi nakikita ko eh.
Tama ka naman, Sandra. Kaya nga hindi ko mapigilan magalit kay Carlos Miguel. Kasi nakikita ko lahat ng pagkukulang niya.